Hello, no, so ngayon, no, um, pag-usapan natin mismo rin, no, uh, itong patungkol sa mga ginagawa ng bawat tao dito sa ating bansa or sa buong mundo. No? Hindi ko sinasabi, no, na perpekto ako, na wala akong kasalanan. Hindi ko sinasabi yan. Makasal, makasalanan pa rin ako as long as nandito tayo sa katawan na ito or sa mundong ito, yung kasalanan patuloy na kumakapit sa tao na yun. Kaya nga may may pagkakataon pa tayo eh, na binibigyan tayo ng ating Panginoong Kristo to repent sa ating mga kasalanan. Ang kasalanan ay parang isang matamis na pagkain yan. Masarap na pagkain. Masarap nguyain. Masarap nguya-nguyain lang. Pero lagi nating tatandaan na yung mga pagkain na yan, darating ng araw, itatapon yan. So ganito rin ang mangyayari sa atin if we continue, no, na magmatigasan sa ating magmatigas sa ating ulo sa ating Panginoon. Darating yung araw, no, na ilalayo niya tayo sa kanyang presensya pagdating ng araw, kung saan patuloy tayong tatawag sa Diyos pero hindi na tayo niya didinggin. Ngayon sa mundong ito, ngayon sa buhay na ito, inaabot ng Diyos ang kanyang mga kamay sa atin sa pamamagitan ng ating pagsisisi sa ating mga kasalanan. Kasi alam niya na may buhay, na may oras pa tayo dito sa mundong ito. Kaya pwede tayong tumawag sa Kanya anytime. Babalik sa Kanya anytime. As long as nandito pa tayo sa buhay na ito. Kasi pagdating ng araw na matatapos tayo dito sa mundong ito, mawawala tayo, mamamatay tayo dito sa mundong ito, wala na talagang pagsisisi sa kasalanan. Gusto natin siyang abutin pagdating ng araw, hindi na natin siya maabot. Tatawag tayo sa Kanya pagdating ng araw, hindi na, hindi na niya tayo didinggin. Di gaya dito sa mundong ito na pagtatawag tayo, nakikinig siya at dinidinig niya tayo. Paghihingi tayo, binibigyan tayo. Pagdating ng araw, pag hindi tayo lalapit sa Kanya or darating yung araw na mananaig na yung kabutihan sa pamamagitan ng ating Panginoon, na tayong lahat ay ilalayo tayo sa Kanyang presensya, kahit anong tawag pa tayo, hindi na tayo diringgin. Kasi tapos na ang lahat. Kaya nga sinasabi niya nung unang panahon, di ba, no, na ipinako siya sa cross, na natapos na, or it is finished, or natapos na. Dahil sa pamamagitan niya, tayo, tayong lahat, nagkakaroon ng daan patungo sa Ama or tulay. Noon, May boundary tayo. Ilog yan. Paano ka makakatawid doon sa Diyos kung hindi ka gagamit ng tulay or anumang sakayan? Siyempre, gagamit ka ng bangka. Ang bangka na yon or tulay na yon na siya nagdudugtong dito sa daan na ito papunta doon sa kabila, which is our Lord Jesus Christ. Siya yung nagiging tulay or daan para makatawid tayo patungo sa Ama. Patungo, pat, para din yung isang isla eh. Nandito ako ngayon sa Davao. Pupunta ako sa Samal. Paano ako makakapunta doon sa Samal? Kung nandito ako sa Davao, kung wala akong masasakyan, siyempre kailangan ko ng sasakyan. Sasakay ako ng barko para makatawid ako. So ganito rin tayo. Yung barko ay simbolo ng ating Panginoong Jesucristo. Naalala nyo ang panahon ni Noah. Si Noah tumatawag siya sa mga tao na ganito, ganito, ganyan, pasok kayo dito, ganito. Tinatawanan lang siya ng mga tao. Pero sino inililigtas ng Diyos? Yun lamang ang pamilya ni Noah at saka yung mga hayop. Kasi yung mga tao, pinatataw, tinatawanan lang siya, nga na gumawa ka ng isang arka doon sa bukid. O saan ba yun na ginagawa? Sino ka ganito, ka na nangyari, ganito. Sinisiraan na, sisiraan ka na, ganito. Ganito rin ang mangyayari sa atin pagdating ng araw. Yung mga tao, maraming mga tao na pinadala ng ating Panginoon na patuloy na nangangaral sa bawat sangkatauhan na pumasok kayo sa arka na ito, which is our Lord Jesus Christ. Kasi darating yung araw, yung malaking baha talaga na ipapadala ng Diyos sa mundong ito. Judgment. Paano kung paghahatol, pagharap mo sa Diyos, wala si Kristo sa iyong puso? Hindi naghahari ang ating Panginoong Kristo sa kanyang, sa bawat puso ng tao. Anong mangyayari sa tao? Ang sinasabi ng ating Panginoon doon sa sulat ni Malakayas, makikita niyo ang pagkakaiba ng mga taong naglilingkod sa akin at sa mga taong hindi naglilingkod sa akin. Makikita niyo ang pagkakaiba. Klaro po ang sinasabi ng ating Panginoon pagdating ng araw. So the only way na kailangan nating gawin ngayong panahon na ito is to trust the Lord Jesus Christ. Babalik tayo sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Kristo, magtiwala at sasampalataya tayo sa Kanya. Kasi siya lamang yung tanging daan patungo sa Ama. Wala nang iba.
Pero kung patuloy tayo magpag-, makipagmatigasan, tinatawanan lang natin yung mga tao na pinadala ng Panginoon. Bakit natin tawanan yung mga tao pinadala ng Panginoon? E messenger lang yun. Inuutusan lang yun. Kung yan, binubuli nyo, tinatawanan nyo, sino ginagawa nyo yan? Unang-una, ginagawa nyo yan. Ginagawa nyo yan is yung nagpadala sa kanya. Ganito may example yung mga messenger na yan at saka ating Panginoon. Gumagawa ako ngayon ng sulat na pangit talaga yung sulat pagkagawa ko, halimbawa lang. Pinakita ko sa iyo. Tinawanan mo yung drawing ko. Ah, drawing. Tinawanan mo yung drawing ko. Eh, ang pangit ng drawing mo. Ah. Sino masasaktan una? Siyempre ako na nag-drawing. Pangalawa, kung may buhay man yung drawing na yun, nasasaktan din siya. Pero ang unang-una doon masasaktan is ako. Ganun, ganun din yun. Tinatawanan niyo mga tao ng Diyos na nangangaral sa inyo patungkol sa salvation, sa kaligtasan. Sinong unang tinatawanan niyo yan? Yung nagpadala sa kanya. Bago niyo tinata-, bago, bago niyo yan binigay or na, natatanggap ng tao na yan. Or nasasaktan yung tao na yan. Unang-una niyan yung nagpadala. Ganito ang tao dito sa mundo. Ganito yung mga ngaral. Marami mga tao ngayon, no? Marami, marami ako nakikita, no, na dimak. Kumbaga, tinatawanan nila, binubuli nila, pinagsabihan nila ng mga masasakit. Lumuhod na lang yung mga preacher at patuloy pa rin, hindi sila sumusuko. Kahit pa sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo noon na yung mga perlas, huwag mong itapon sa mga baboy. Kasi tatapak-tapakan lamang nila yan. Or yung mga ginto ba yun, or mga mutya, or mga balaan, or mga huli na mga pagkain, huwag mong ibigay sa mga aso. Kasi babalikan ka niyan at kakagatin ka. Pero patuloy pa rin sila. Kasi nga, mahal nila yung tao. Ayaw nila na pagdating ng araw na mamumulat na lang yung mga tao doon na sa kaparusahan. Dahil pinadala sa ng ating Panginoon. Kasi ang gusto ng ating Panginoon is tayo, makatawid tayo mula sa kaparusahan hanto sa buhay na walang hanggan sa ating Panginoon. Mula sa kamatayan, makatawid tayo doon sa buhay na walang hanggan. Kasi ang sabi ng ating Panginoon doon sa sulat ni Ezekiel, kahit isang tao lamang na mamamatay sa kanyang kasalanan, hindi gusto ng Panginoon. Mas gustuhin pa ng Panginoon na kahit isang tao, mas gugustuhin pa niya na magsisi at magbabalik siya sa kanya, at magbabalik sa kanya, at maglilingkod. Hindi gusto ng Diyos na kahit isang tao man lamang is mamamatay, mapaparusahan, bumabagsak sa impyerno. Hindi niya ikinakatuwa yun.
Kasi ang tao ginawa ng Diyos sa kanyang imahe. Kaya kung gaano kamahal ng ating Diyos Ama ang tao, bumaba siya mismo dito sa mundong ito sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Bumaba siya, pinako pa siya sa krus. Ang Creator, pinapako ng kinikreate. Alam niyo yun. Siya yung gumawa sa atin ng Panginoong Jesucristo. Walang ibang, walang, walang ibang, walang, walang bagay sa mundong ito na nagagawa na hindi, hindi sa pamamagitan natin Panginoong Jesucristo. Tingnan mo, sa pamamagitan niya, bumaba siya mismo dito, pero tingnan mo, yung mga ginagawa niya, yung mga gawa niya, siya pa yung pinatay, pinatay pa yung creator mismo ng mga ng mga ginagawa mismo, create, kinikreate. Kumbaga, tingnan mo kung gaano kamahal ng Diyos ang tao. Pero tingnan mo ang tao ngayon, baliwala. Marami pa rin mga tao na taliwas. Hindi nyo ba alam, no, na kung gaano kasakit sa Diyos na ang bawat tao or maraming mga araw-araw bumabagsak sa impyerno ang mga tao dahil nga sa kawalan ng pagsisisi, kakulangan ng pagsisisi, dahil nga sa makamundong bagay na ito or sa mga ganitong bagay na ito o ano man yung mga bagay na nakadistract sa kanila na siyang dahilan upang ang tao mapalayo doon sa Panginoon dahil lamang sa panlinlang ng ating kaaway, ng kanyang kaaway or ng kaaway mismo ni Satanas. Bumabagsak ang mga tao doon sa kaparusahan kung saan hindi gusto ang Diyos na babagsak doon. Kasi hindi niya yon ginawa para sa tao, kundi ginawa niya yon para sa mga demonyo at sa kanyang mga anghel. Pero doon bumabagsak ang mga tao dahil nga sa kawalan ng pagsisisi. Kahit pa binigay na ng Diyos Ama ang kanyang bugtong anak na si Jesucristo upang tayo ay magkaroon ng daan patungo sa Ama, na siyang lahat at lang lahat na sumasampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero wala pa rin. Bumabagsak pa rin ang mga tao doon kasi mas malakas yung hatak sa mga nais o tawag ng laman ng bawat tao sa mundong ito. Kaya hindi mo maipag sa isang tabi na ang tao susunod talaga sa kamalian at doon bumabagsak sa kaparusahan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.